Mga katrops, welcome back ulit sa ating channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Coach Steve Kerr sa pagkatalo ng Golden State Warriors laban sa San Antonio Spurs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang tanggal nga daw po ng players ang koponan ng Los Angeles Lakers. Nagkaroon na nga po sana mga katrops ng malaking chance ang Golden State Warriors na makakuha ng easy win nang wala si Stephen Curry sa kanilang game ngayong araw laban sa worst team ngayong season na San Antonio Spurs. Ngunit sa kasamaang palad ay nabigo pa rin nga po sila dito na makuha ang panalo, kaya marami na nga po mga fans ng Warriors ang sobrang nadismaya sa kanilang team. Lalo pat underman rin naman nga po ang kanilang kinalaban ng Spurs ngayon since hindi rin naman nga po dito naglaro sina Victor Wembanyama at Devin Vassell. Kaya isang malaking katanungan nga po ngayon kung ano nga ba talaga ang tunay na nangyari sa Golden State Warriors, bakit sila natalo? Well, ayon nga po sa ibinulgar na balita ng kanilang head coach na si Steve Kerr, sobrang lumamya nga po dito ang kanilang depensa matapos nilang mabigyan ng Spurs ng twenty-eight free throws at seventeen three-pointers sa kanilang laro. Maging si Klay Thompson nga po ay sobrang dismayado sa ipinakitang performance ng kanilang team since madalas lamang nga po sila nag-struggle sa loob ng kanilang court. Kaya kailangan na kailangan nga po mag-step up ang kanilang mga players sa kanilang mga susunod na game habang wala si Stephen Curry kung gusto man nga po nilang maprotektahan ang kanilang pwesto sa standings ng Western Conference. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tanggal nga na po ng players ang koponan ng Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po na maipanalo ng Lakers ang kanilang huling game laban sa Milwaukee Bucks, ay mananatili pa rin nga po silang muli sa kanilang home court na Crypto dot com Arena para kalabanin bukas ang isa sa mga pinakamalakas na koponan sa West na Minnesota Timberwolves, nakakagaling pala nga po sa pagkatalo laban sa Cleveland Cavaliers. Kaya mukhang dihado na naman nga po dito ang Lakers, at ang masakit pa dyan ay may lumabas na naman nga pong balita ngayong araw na posible na naman nga na po silang mawala ng player sa kanilang susunod na game. Ayon nga po sa ibinulgar na injury report ng Lakers, nakalista na nga po dito bilang out sina Colin Castleton, Jared Vanderbilt, Christian Wood at si Gabe Vincent. Nakalista naman nga po dito bilang probable si Cam Reddish, habang questionable naman nga po ang kanilang mga superstar na sina Anthony Davis at LeBron James na pare-pareho may tinatamong injury. Kaya posible nga po talagang may mawala sa kanilang dalawa sa kanilang magiging napakahalagang game laban sa Minnesota Timberwolves.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.